Blasphemy Brazil Carnival twenty twenty-three, sinasamba nila si Satanas. Ang karnabal sa Rio de Janeiro ay ipinagdiriwang sa pasimula ng Catholic Lent kung saan ang mga makulay na world-class parade ay nagtatampok ng musika, mga mananayaw at isang malaking dosis ng kasaysayan. Ito ay kilala bilang pinakamalaking party sa mundo. Ngunit ang taunang kaganapang ito ay higit na kapansin-pansin maging sa milyon-milyong tao na nakapanood nito. Kung ano ang nakikita mo sa video na ito ay maaaring maging sanhi ng pagkagalit, napakasakit at kasumpa-sumpa, isang napakamakasalanan at panunuya sa Diyos. Ang Brazil ay nag-iisang bansa na may pinakamalaking komunidad ng Katoliko sa mundo, kung saan one hundred twenty-three milyong katao o sixty-four point six percent ng populasyon ng Brazil ay self-declared na mga Katoliko. Noong February two thousand twenty-three, ipinagdiriwang ng mga lokal na residente ng Brazil ang Rio Carnival two thousand twenty-three. Nilahukan ito ng nangungunang mga paaralan sa samba at nakipagkumpetensya sa isa't isa upang maisagawa ang pinakamahusay na parade extravaganza. Napakarami ang nakasaksi para sa daan-daang street parties at magagarang mga float. Ngunit ang higit pa rito ay makikita ang kasuklam-suklam na pagparada nila sa isang napakalaking imahe ng Diablo. Tinutuya nila si Jesus at sinasamba ang Diablo sa isang karnabal na puno ng kalapastanganan, isang kumpletong satanikong ritual. Makikita rin maging ang Blessed Virgin Mary ay kanilang tinutuya. Sa mga nagdaang taon, walang karnabal na hindi sinasaktan o inaatake ang sagradong figura ni Kristo. Inialay nila ang buong bagay na ito kay Satanas at isang paglalapastangan kay Jesus dahil ang Brazil ay may isang daang talampakang Christ Redeemer statue. Ngunit bakit ganito ang kanilang ginagawa? Ganito ba ang magpasalamat sa Diyos? Ang ating Diyos at tagapagligtas na si Hesukristo ay namatay para sa ating mga kasalanan. Nakakalungkot isipin na ang mga taong ito ay gumugol ng napakaraming oras at pera sa paglikha ng walang kwentang bagay na ito. Ang Brazil ay isa sa mahirap na bansa at maaari sana nilang ibigay ang pera sa mga mahihirap at sa gayon ay isang magandang bagay. Ang dyablo na ito, ang talunan, ang kaawa-awang nilalang na ito, nakakalungkot isipin na ang mga taong ito ay ganap na baliw at kawawa sa mga bagay na ito. Ang tungkol sa paraan ng pananamit ng mga babae rito ay napakabulgar. Tungkol sa paraan ng pagdala nila sa kanilang sarili bilang mga babae, dapat tayong manamit ng disente. Dapat tayong manamit ng naaangkop, hindi tulad ng kung paano ang babaeng ito ay nakabihis sa video, sapagkat ang ilan sa kanila ay halos hindi nagsuot ng kahit ano.
Dito sa pinakamalaking bansang Katoliko sa mundo, hindi lahat ng Brazilian ay natutuwa sa paraan ng pagpapakita ng kanilang paglalapastangan sa Diyos. Mahigit isang daan at limang libong katao ang pumirma sa online na petisyon na pinamagatang Say No sa Parade ng Mangueira. Inilunsad ito ng isang institusyon, isang konserbatibong grupong Katoliko na tumutuligsa sa kalapastangan sa Diyos, ngunit wala ring nangyari sa bagay na ito. Isipin na maaaring isa ka sa mga taong naroroon at pinararangalan si Satanas. Hindi sumusunod sa mga turo ng Panginoon habang ikaw ay nabubuhay pa. Ngunit kapag ikaw ay patay na at ang iyong kaluluwa ay nasa impyerno, ito ay parurusahan ng walang hanggan sa nasusunog na lawa ng apoy, kung saan walang pahinga, walang pagkain o isang patak ng tubig. Sisigaw para sa pangalan ni Jesus na iligtas ka sa apoy ng impyerno, ngunit hindi ka na maliligtas. Pinili mong pumunta sa impyerno dahil pinili mong sumamba sa dyablo, ang pinakamalaking sinungaling, manipulator, at manlilinlang sa mundo. At kung sinusundan mo siya, alam mo ang lahat ng ito. Maaaring ikaw ay baliw at wala sa iyong pag-iisip. Sinabi ni Jesus na ang impyerno ay hindi ginawa para sa tao. Ang impyerno ay ginawa para sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Ngunit pinili ng tao na pumunta sa impyerno dahil gusto nilang mamuhay sa kasamaan at katampalasan. Ano ang maaaring kahihinatnan ng ating buhay batay sa kung paano tayo nabubuhay dito sa lupa? Mangyaring isama natin ang lahat ng mga taong ito sa ating mga panalangin upang ang kanilang mga mata ay mabuksan at makita ang katotohanan kay Kristo at upang makita kung gaano kasinungaling at mapanlinlang si Satanas. Mangyaring ibahagi ito upang magkaroon ng kamalayan sa kung ano ang nangyayari sa ating mundo at para din sa mga tao, para sa mga nawawalang kaluluwang ito.